Ang pagpunta ng mga Titans sa mundo ng mga tao. Ngunit kailangan muna nilang dumaan sa kapangyarihan ng isang Monarch of Shadow habang naaalala na ni Jinchul ang lahat kung sino si Sung Jinwoo sa kanyang buhay noon bilang chairman ng Hunter Association. Matapos takutin ni Bero ang tigasing guro ni Jinwoo, lumipat ang eksena sa isang restaurant. Kumain ng samgyupsal si Jinchul kasama ang kanyang junior at napatanong ang kanyang apprentice kung hanggang ngayon patuloy pa rin bang nagsasaliksik si Jinchul sa mga kriminal na nagko-confess na nakakakita ito ng mga shadow monster. Alam niyang aktwal talaga itong nakita ni Jinchul sa araw nung nawala ang kriminal sa warehouse, kaya bakit hindi na lang daw sabihin sa kanya ang totoo. Wika ni Jinchul, nakakita siya ng ant. Hindi niya masasabi kung ano ang exact niyang nakita pero para sa kanya isa itong ant monster. At makikita natin ang teacher ni Jinwoo na si Park Gisol o si Teacher Viper ay dumaan sa tabi ni Jinchul. Nang narinig niya na pinag-uusapan nila ang isang shadow ant, direkta niyang tinanong si Jinchul kung ang ant na nakita nito ay may humanoid na pangangatawan. Pagkatapos lumipat ang eksena sa track ng school. Nag-e-ensayo ang mga member ng track and field club at sinabi ng captain ang goal nila ay mananalo sa nationals. Kaya napatanong ang isang member kung bakit nagbago ang kanilang goals. Akala niya na mananalo lang sa regional ang kanilang goals, bakit ito nagbago? Wika ng captain, kung mangangarap lang naman sila, dapat tataasan nila ang kanilang pangarap. Kaya inatasan niya ang mga member na sumunod sa kanyang sasabihin habang tumatakbo na sila ay mananalo sa nationals. Habang si Yonggil hirap na hirap sa pagtakbo at naubusan na ng hangin. Kaya napatanong ang ating bida bakit ito sumama sa kanya e parang pinapahirapan lang daw ang sarili nito. Tugon naman ni Billion, may pagkatanga daw talaga minsan ng mga tao. Nag-activate si Jinwoo ng isang magic spell at binigyan niya ng recovery ang katawan ni Yonggil. Na ikinagulat naman ito kung bakit nag-burning up ang kanyang katawan. Kaya mas lalong nagpupumilit na tumakbo ang tatlo dahil natalo na naman sila ng isang baguhan. Samantalang si Teacher Viper ay nasa itaas lang, nanunood kay Jinwoo at naalala niya ang conversation nila kagabi sa isang pulis na si Jinchul. Hindi pala niya itinuloy ang kanyang pagtanong dahil nahiya siya at baka dala lang ito ng kanyang kalasingan kaya siya biglang nagtanong. Ngunit nilapitan siya ni Jinchul sa kanyang table upang tanungin patungkol sa ant monster na sinasabi nito kanina. Napansin ni Jinwoo na palagi talaga siyang binabantayan ng kanyang teacher na si Park Gisol. Kaya inimungkahi ni Billion na burahin ang alaala ng teacher at kunin ang ability nitong makita ang kapangyarihan ng kanyang king. Ngunit ayaw muna itong gawin ni Jinwoo, babantayan muna nila ang mga ikinikilos nito. Samantalang si Jinchul pumunta sa school dahil ayon sa sinabi ng teacher kapag tinitingnan niya ang kanyang bagong estudyante, nakakakita siya ng ant monster. Kaya malaki ang hinala ni Jinchul na mayroon itong koneksyon sa mga kriminal na sumuko dahil nakakakita sila ng shadow monster. Subalit hindi niya alam kung paano niya tatanungin ng estudyante dahil baka magmumukha lamang siyang katawa-tawa.
Ngunit biglang napansin ni Jinchul ang kakaibang shadows na lumabas sa school at sumanib ito sa anino ng punong kahoy, kaya malaki talaga ang hinala niya na may kakaiba sa school na ito. Kaagad namang napansin ni Jinwoo na naspatan ni Jinchul ang kanyang shadow soldier na nagbabantay sa school campus. Pagkatapos, pumasok si Jinchul sa classroom ni Jinwoo at nagpakilala ito na siya ay isang pulis. Gusto lang niyang makausap ng saglit ang estudyanteng nagngangalang Sung Jinwoo. Kaya napag-usapan ng ating bida sa mga kaklase na nakagawa ng kasalanan si Jinwoo dahil hinahanap daw ito ng isang pulis. Humingi ng pasensya si Woo Jinchul na na-interrupt niya ang klase ni Jinwoo. Sagot ng ating bida, ayos lang naman at naalala niya ang pinagdaanan nila noon kung paano silang dalawa simulang nagkakilala at masaya siyang muling nakita si Jinchul ng personal. Napansin ni Jinchul na may kakaiba sa estudyanteng ito dahil paano naging isang estudyante ang mga ganitong mga mata. The way kung makatingin na parang pinipilit nitong magmukhang inosenteng estudyante. Tinanong ni Jinchul si Jinwoo kung may alam ba ito patungkol sa mga shadow o mga ant monster at ipinakita niya ang drawing ng isang ant na kanyang nakita. Namangha ang ating bida sa husay ni Jinchul sa pagguhit at sinabi niyang may alam siya at nakita niya na ito. Nagulat si Jinchul kung saan ito nakita ng ating bida na parang hindi niya mapigilan ng kanyang sarili na tanungin si Jinwoo kung sino ito, bakit kilala niya ang mga monster na ito. Wika ng ating bida, nakita niya ang monster na ito sa T V show na may special effects kung saan ito ay palaging pinapanood ng mga bata. Kaya parang nahiya si Jinchul sa kanyang sarili at bigla niyang kinuha ang drawing at nagpasalamat sa oras na binigay sa kanya. Sinabi ni Jinwoo kung okay lang sana hihingin niya ang monster na dinrawing ni Jinchul habang severo na inis dahil parang ang mukha daw ni Jinwoo ay may gusto sa guhit kaysa sa kanya. Ibinigay ni Jinchul ang drawing at umalis kaagad kaya nagpasalamat naman ang ating bida. Lumabas si Igris at sinabing bakit hindi na lang sabihin ni Jinwoo ang totoo. Wika ng ating bida, ang pagkalimot daw ay blessings. Kahit na wala ang alaala nito, kagagawa naman ito ng Cup of Reincarnation, ang tools ng God, which is ang absolute being. Sobrang ganda talaga ng six Eye Gojo t-shirt design natin mga lods at sobrang dami nang nag-order nito. Sino ba naman ang hindi gustong mag-order sa sobrang angas ni Gojo? At mayroon tayong bagong t-shirt design na i-release this month. Jujutsu Kaisen, Gojo X Sukuna at One Piece Sun God Nika. Kaya sa mga gustong mag-order, check nyo na lang ang link sa description o comment section. Sa pagbalik ni Jinwoo sa classroom, pinagkakaguluhan ng ating bida ng mga kaklase nitong babae dahil curious ito sa pagkatao ni Jinwoo at tinanong kung sino ang pulis kanina. Wika ng ating bida na kaibigan niya ang pulis kanina, kaya mas lalong naging cool sa paningin ng mga kababaihan si Jinwoo dahil mayroon pala itong kaibigang pulis. Dumating ang apat na tigasing estudyante at sinabing sumobra na ata ang pagiging popular ng bagong salta dahil kahit pulis hinahanap daw ito. Gusto daw nilang bulihin si Jinwoo para magsumbong daw ito sa kaibigan nitong pulis o baka sa labas ng school na lamang nila gagawin. Ngunit may biglang nag-neck crank sa likod ng mga maaangas na estudyante at ito pala ang captain ng track and field club at napasabing anong ginagawa nyo sa pinakamamahal naming ace player. Wika ni Jinwoo, anong ginagawa ng captain niya dito? Sagot ni Choi Tae-wong, pinipigilan lang naman niya ang mga nangbubuli sa kanilang ace player at nakalimutan daw niyang sabihin na mayroon silang welcome party sa bago nilang club member kaya dapat mag-attend si Yonggil at Jinwoo pagkatapos ng klase. Umalis ang dalawang member ng track and field kaya napatanong ang ating bida kung anong gagawin nila sa apat. Wika ng captain, magja-jogging daw sila sa track and field habang hawak-hawak ang leeg ng mga ito upang masubukan kung gaano ito katigasin. Palabas na ang lahat sa school campus at masaya itong nagkukwentuhan patungkol sa apat na pinagtripan nila kanina. Ngunit napansin ni Jinwoo na mayroong tumawag sa kanya at ito ay si Woo Jin-chul na gustong ituloy ang kanilang conversation. Kaya nagpaalam si Jinwoo sa kanyang captain na may kakausapin lang siya ng saglit at ginawa namang hostage ng kanyang captain si Yonggil kaya dapat daw mag-show up si Jinwoo sa kanilang welcome party. Sinabi ni Jinwoo na kailangan siya ng kanyang kaibigan kaya hindi siya pwedeng magtagal. Kaya tinanong niya kung ano ang gusto nitong pag-usapan. Nagulat si Jinwoo dahil tinawag siya ni Jinchul sa kanyang pangalang Hunter Sung Jinwoo at makikitang parang gusto nitong mapaluha dahil hindi ito makapaniwala na totoong muli silang nagkita ni Jinwoo. Nung tinanong daw niya si Jinwoo patungkol sa mga shadow monster, naisip niyang walang kwenta ang kanyang ginagawa. Subalit naramdaman niyang mayroong kakaibang nangyayari sa kanya. Habang pababa si Jinchul sa hagdanan, narinig niya ang isang boses na tinawag siyang chairman ng association. Subalit sa paglingon niya, wala namang tao sa likod. Ngunit pinagtataka niya kusa itong sumagot sa kanyang isipan na inamin niyang siya ang chairman na sobra niyang ikinagulat. Bigla niyang naalala nung ipinakita sa kanya ni Jinwoo ang mga alaala sa buhay ni Ashburn kung paano nagsimula ang mga monarch at ruler, habang binabanggit sa loob ng kanyang isipan ang pangalang Hunter Sung Jinwoo na palagi niya itong nakakausap at tinutulungan. Napaupo si Jinchul sa sakit ng kanyang ulo at naalala niyang si Sung Jinwoo ang estudyanteng nakausap niya kanina. Biglang nag-recap sa kanyang utak ang mga alaala kung paano niya nakilala si Jinwoo sa isang mundong kinalimutan ng lahat. Ang mga alaala ng mga hunter, gates, monster, ruler, monarchs at hindi siya makapaniwala kung paano ito nangyari. Tinanong ni Jinchul kung gaano katagal niyang kinalaban ang monarch sa loob ng Dimensional Rift. Base sa kanyang data na nakuha, two years daw nawala si Jinwoo, ngunit hindi daw yun maresolba sa loob lamang ng dalawang taon. Wika ng ating bida na tinalo niya ang mga monarchs ng twenty-seven years at dito ko na-confirm na tinalo ni Jinwoo ang mga monarchs ng twenty-seven years, subalit sa real world, which is ang Earth, ay nangyari lamang ito sa loob ng dalawang taon.
Tinanong ni Jinchul kung nagsisisi ba si Jinwoo sa kanyang ginawa. Ngunit wika ng ating bida, kahit ulit-ulitin pa ang panahon, gagawin pa rin niya ang parehong desisyon. Nakita ni Jinchul na parang nag-e-enjoy naman si Jinwoo sa kanyang buhay ngayon. Hindi ito tumatanda at mayroong kapangyarihan ng katulad ng isang god. Subalit kahit nagtataglay ito ng napakalakas na kapangyarihan, pinili pa rin nitong mamuhay bilang isang normal na tao. Inimungkahi ni Jinchul na maging isang pulis itong si Jinwoo since parang wala pa itong plano kung ano ang gagawin nito sa kanyang buhay sa ngayon bilang isang estudyanteng naglilibang lamang. Wika ng ating bida, kung siya ay maging isang pulis, baka wala nang tatarbahuin ang mga kapulisan. Ngunit sinabi niyang pag-iisipan niya muna at kaagad itong umalis. Tugon ni Jinchul, maghihintay daw siya sa desisyon ni Jinwoo. Sagot ng ating bida, huwag mong hintayin dahil alam niyang maliit ang sahod nito ngunit may napakaraming trabaho. Lumipas ang ilang araw, mayroong biglang nagpakita. Isang traveler ang nag-report sa emergency center na mayroon siyang kakaibang nakita sa disyerto. Tinanong ng agent kung ano ang kanyang problema. Wika nito, hindi siya tumawag dahil mayroon siyang problema. Tumawag siya upang iulat ang kanyang nakita. Wika ng agent kung isa bang mapanganib ang kanyang nakita. Sagot ng traveler, hindi niya alam kung mapanganib ba ito at sa totoo lang hindi niya maipaliwanag ang kanyang nakita. Tinanong ng agent na kailangang i-explain ng traveler kung ano ang nangyari upang matugunan ang insaktong nilang gagawin. Wika ng traveler, nagkaroon ng crack ang kalangitan at hindi niya alam kung bakit at ano ang nangyayari. Lumipat ang eksena sa bahay ni Jinwoo. Habang nag-aaral ang ating bida, kinokorek naman ni Igris ang mga sagot ni Jinwoo sa exam. Mali daw kung paano sinasagutan ni Jinwoo ang question number twenty-four, habang ang ating bida ay nakaramdam ng kakaibang feelings na mayroong nangyayaring unusual. Lumipat ang eksena sa coffee shop. Muling nagkita ang ruler at ang Shadow Monarch. Tinanong ni Jinwoo ang nangyaring pag-appear ng napakalaking gate ay kagagawan ba ito ng mga rulers. Kaagad sinabi ng ruler na wala silang kinalaman sa gate. Alam daw ni Jinwoo kung paano gumalaw ang mga rulers papuntang Earth. Wika ng ruler, mayroong mga nilalang sa ibang mundo na gustong pumunta sa mundo ng mga tao. Ito daw ay mga monster na nag-iba ang direksyon matapos silang habulin ng mga Sky Soldier. Sila daw ay mga giant na gustong kumain ng mga bato at nanggaling ito sa mundo na kilala bilang Titans. Tinanong ni Jinwoo kung hindi ba ito nangyari noon nung ginamit ng paulit-ulit ng mga ruler ang Cup of Reincarnation. Wika ng ruler, tama si Jinwoo, hindi ito nangyari noon. Subalit ang sinabi niya kanina kung saan hinahabol ito ng kanilang mga soldier ay nangyari na sa napakatagal na panahon at instead na pumunta ito sa mundo ng mga rulers, nagbago ito ng direksyon ngayon papunta sa Earth. Wika ng ating bida, siya na naman ang dahilan nito kung bakit lumipat ang mga Titans ng ibang direksyon. Tugon ng rulers na naisip daw nila na ang dahilan kung bakit nandito ang mga Titans ito ay dahil hinahabol nito ang pinoposes na kapangyarihan ng Shadow Monarch. Kaya inatasan na daw ng mga rulers ang kanilang soldier na mag-depart upang tumulong.
Wika ni Jinwoo, huli na ang lahat. Dahil kahit nagagawang pagkonektahin ng ruler ang mundo papunta sa mundo ng mga tao gamit ang gate, dadaan pa rin ito ng ilang taon kaya huli ng lahat. Siya na lamang ang gagawa ng paraan. Lumipat ang eksena sa West American region. Sineld ng American government ang buong area at nag-hired sila ng mga expert upang masagot kung ano ang nangyayari, subalit wala sa mga ito ang maipaliwanag ng maayos ang kasagutan. Nag-aaral sila ng thirty years patungkol sa abnormalities ng panahon, ngunit ngayon lang sila naka-encounter ng ganitong klaseng phenomena. Biglang napansin ng mga U S soldier na lumutang ang kanilang mga sarili at kahit ang mga naglalakihan nilang equipments and weapons. Wika ni Jinwoo, ang mga ganitong klaseng sandata ay hindi gagana sa mga monster na lalabas sa gate, kaya gamit ang Commander Authority, pinalutang ito ni Jinwoo at nilipat ng ibang area. Naramdaman ni Jinwoo ang strong desire ng kalaban na sasakupin nito ang mundo ng mga tao at narinig niya ang paghinga ng mga monster na malapit na itong dumating. Pinalabas ni Jinwoo ang anim na dagger sa space at kinuha niya ang Kamish Dagger at sinabing, "Hali kayo dito." Sa puntong ito, isa lang ang makakaharap ng mga Titans, ang nag-iisang Monarch of Shadow at isa ring Hunter. At dito lang nagtatapos ang ating kwento mga lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!